Hello. <clears throat> Ako si Jerel, kilala rin bilang Papuj Gaming. Isang gamer, isang teacher, vlogger, streamer, lahat na. Sa ngayon, isa akong teacher na may halong vlogger. Kamakailan lang, kami ay may aralin. Ano ba ang naiambag ng mga kababaihan sa rebolusyon? Andyan sila, taga-tago ng dokumento, tagagamot ng may sakit, taga-aliw para hindi paghinalaan. At higit sa lahat, kaya na nilang lumaban. Hindi bilang babae o lalaki, kundi bilang mandirigma. Parang sa totoong buhay, marami sa atin ang nakikipaglaban araw-araw. Tahimik, hindi nakikita, pero totoo. May mga magulang tayong laging nakasuporta. Mga kaibigan, nandiyan kahit hindi mo sila hinihingi. Pero hindi lahat ng laban ay kita sa mata. Hindi mo nakikita ang pagod, hindi mo ramdam ang bigat. Mahirap magpanggap na kaya mo pa, kahit hindi na. Maraming nag-aabot ng tulong, pero konti na lang ang natitira. Hindi naman required, pero minsan, ang hindi mo paggalaw parang patalim. Unti-unting humihiwa, masakit, at lalong bumabaon. Hindi madaling maging nasa paligid ng isang cancer patient. Araw-araw ay parang rebolusyon. Pero hindi laban ng bala, kundi laban ng loob. Kaya kung may kilala kang nahihirapan, akayin mo, hikayatin mo. Hindi mo kailangang iligtas ang mundo. Minsan sapat na yung hindi mo sila iniwan. Salamat sa mga kaibigan, magulang at taong hindi nagsasawang sumuporta. Kayong mga tahimik na bayani, kayo ang rebolusyon sa panahon ngayon. Maraming salamat.